Ay, ilaw, ilaw.
Uy, tumingin ka sa binata! Alam ko, puta ka!
Tagal ilaw po, tangina.
<laughs> Ilaw! Oh, may bata, buti na ka, pre. Ay, bata!
Dito po tayo, nagda-drive po si Joseph.
Ay, bata! Bata! Kami! Ano sa labas nito? Kami po ay 2 p.m.
Pre, mamaalam na po kayo. <laughs> Ma, pre, mama.
Ingat! Ingat sa atin!
Yeah! Si Joseph nagda-drive, nakakatakot.
Diyan ka, pare.
Oh my gosh.
Uy, gago!
Gago!
Tangina nyo, ingay nyo masyado eh! Gago, gago, putang ina. Wala yun! Huwag niyo sigawan!
Hindi, wag niyo, oy, tol, may kotse na to.
Uy, gago, layo na nilabas sa atin.
Tol, seryoso na ako, tol.
Pre, may kotse, pre.
Gago, seryoso na, may kotse na.
Gabi, may kotse na dito, tol, ha?
O, kasi kayo maingay, tangina nyo eh.
Kayo maingay.
Hindi kayo maingay.
Uy, na pre, na baba.
Hindi na ayusin niyo kasi. Huwag mo naman ano, guluhin sa ano.
Uy, pre, saan to?
Yes, Cruz.
Gago, baba na ako, pre.
Baba na rin ako. Cheese,
Yeah, pre! Bye, guys! Bye, guys! Bye, guys! Ay, gago yung sombrero ko, pre. Bye, guys! Bye, guys!
Ako.
Mukha mo. Bye, guys.
Alis na sila. Ingat sa inyo!
Kailangan.
Sige na ako. Bye! Love you all.
Gago, mag-ingat ka, gago.
Oh, thank you. Okay.
Hoy, ingat kayo! Ingat kayo!
Uy, gago.
What?
Ingat to. Inang to, kinakailangan. Ina, sumulpot.
Gago, nakakabahan ako sa inyo.
Inang Joseph to. Ayun na, pre. Ayun na, pre.
Tagal sisigawan na sa loob.